Ayan, so nandito kami sa area ni Papa. Punta kami sa Basakan. Ayan, hello guys. So nag-ano ngayon si Papa, nag-harvest.
Yes.
Ayan, so kami ay mag-a-attack doon. Ayan, so tignan natin kung mag-harvest.
Paano, paano mag-harvest?
<laughs> Ayan, super labok, lubak-lubak.
Super landslide.
<laughs> Ayan, so kasama ko si Nads.
Lapog sa lubak-lubak.
Ayan, lapok-lapokis.
Hmm.
Ayan, so ito ang area. Ayan, so dito yung ano, ang sa ganin ng lugar ni Monte Vista. Ito yung ano, basakan namin.
Medyo malayo.
Malayo malayo.
May tatawirin pa kami na magandang ano, hanging bridge.
Yes.
Tama.
And so dito kami magtabok-tabok sa tulay. Ayan. So yan, paano na kami patabok? Ayan. So nauna na si Nads. Diyos ko Lord. Ayan. Agoy, agoy, agoy. So yung ano natin sapa is malaki ang tubig kasi laging umuulan. So meron nandyan yung mga harvest na nag-harvest. Ayan. Oops. Hinay, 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 hinay. Yun naman ang pag-harvest ng palayan. So medyo i-ano natin yan. So may dalawang tao dyan. Sila ang nag-ano, nag, ano ng palay. Ayan. Di ba? Yan. Tignan nyo naman oh. Yan ang ano, uh, pag-harvest. Di katulad noon ba na ano tao talaga ang mag-harvest. Ngayon is ano na uh, ganyan na ang pag-harvest. Yan. So nandyan si ano si Father, yan. Yan, nagano si Father, nag
Hello, Apas!
yung papa ko na magsasaka. Yan. So yan, libot-libot, sana marami tayong maano ngayon, ma-harvest. Yan mga kasempli.
Okay ko na pa!
Wow. Yan. So wala na talaga, hindi na talaga magagamit yung mga tao na ano. Kasi tawag na din yan ni nakuan.
Harvester!
Harvester, dili ka ng kuan machine ba?
Harvester ka!
Ah, harvester Japon siya. Yan. So, tignan yung mga kasimple ang pag-harvest. Yan. So, maraming mga ano mga kasimple oh, palay. So, nandyan si ano si Nance. Yan. Yan ang pag-harvest ng palay po. Nagsisimula na po sa ano ngayon na buwan. Yan. So, nandyan si ano si Papa. Sana marami tayong ano pa.
Ah, sa Senti pa!
Sana marami tayong ano ngayon. Maano na sako. Maani. Yan. Sana marami tayong maani ngayon.
Ayan, so nandyan. Tingnan niyo mga kasemple, oh. Sila ang nagano, nagano sa mga ano sako. Ayan. Oops, ting harvest na talaga. Den, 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 den. So meron na naman tayong ano, uh, bigas na galing sa ano natin, uh, tawag dito sa lupa natin. Yan, hindi pala lupa ko, lupa pala ng papa ko. <laughs> Ayan, lupa pala ng papa ko. <laughs> Yan, so makiano kami ngayon, makipag hingi ng ano ng bigas kasi alam nyo naman na mahal ngayon ang bigas. <laughs> Ayan, tignan nyo naman ang pag-harvest yan mga kasi. Ayan. Ayan, ganyan ang pag-harvest po po. Yan. Ayan. So meron din naghahakot mga kasemple yan. Yan po ang tagahakot ng mga sako. Yung ano, uh, yung uh, tig ano ng harvest. So sila naman ang tig ano na naman ng sako. Sila ang tagkuha ng mga na ano tawag dito, uh, inuhulog na sako. Yan. So sila. Yan. Yan. Sinusundan niya yung mga ano niya, uh, sinusundan yung mga ano nag-harvest. You know, so binibilang niya yung mga ano, uh, ilang sako ang na-harvest.
So yan mga kasimple, yan yun ang um, muna natitira kasi ano nga, nga sila ngayon, uh, mag uh, kakain muna sila ngayon.
Yan po.
Yan. So yan yan pa ang nag ano simula nila ang pag-harvest. Yan. So malaki-laki pa ang hina-harvest nila. Yan.
So
Nandyan ang mga bata, oh. Yan. So ito ang ano anaani na ni Papa. Yan. Kamusta yung ano pa?
Ha?
Kamusta ang harvest?
Ah, okay lang.
Okay ra.
Okay lang kay mo pa na.
Kay may usa may suray nimo ko.
<laughs> Unsa may kasurya ni Mukol?
So na oh. Wala mga kwarta.
<laughs> Ha?
Mga kwarta na kuan.
Kwarta, way kwarta lagi. Maabutay pa ang kwarta.
Bantay pa sila. Pila ra man ni kasako doy?
Kinse.
Apil ni sila?
Wa wa may apel eh.
Unsa man sakay wa ihap mo gapil kay sige sakay ra.
Yeah.
Sa trabaho ninyo na.
Kay kay dili kay maayo kay dili kayo kanang init.
Kinse.
Gani.
Di kay inyong init pagkuan.
Kinse kani ikarga kinse pa.
Kinse ya naa pa man dito oh.
Napagad.
Napay gi kuan gi kuan nila dito gi unsa ni? Gihikot ba? Anak ba?
Oh.
Yan. So, uy, dako-dako pa yan, naka kinse na.
Oh.
Kaluyan-kaluyan gamay.
Tuloy ano.
Murag kuan karon kanang unsa ni kanang ang kuan ba ang iyang kuan murag naa juy unod.
Oh, lagi siya mga lusot day oh.
No? Sana all.
Ana siya. Ay, thank you Lord.
Yan. So nandiyan ang mga bata. Hi mo be, hi.
Hi. Hello.
<laughs>
Di pag-drive dito. Mo mag-drive.
Yan. Muandar pa lang diyan ni naa. Magtagbo jud kag pang-harvest diha. Masiga yung mata ni Apas.
Ana gud siya din oh. Limpyo gud siya agi din siya oh. Ako pa umay no? Dalan. Dili po dili sa di mo din siya.
Ganahan siya magpakuan.
Eh! <laughs> Cute kayo.